Huwag pahintulutan! ChaCha ni Marcos!
Tuwin ng mamamayan!
Ayan, nandito tayo ngayon sa EDSA Ortigas, no, para gunitain yung anibersaryo ng People Power Revolution, kung saan pinatalsik ng malawak ng sambayanang Pilipino si Marcos Sr. May isa namang Marcos sa Malacanang at ngayon nagsusulong siya ng charter change o ChaCha na mapanganib sapagkat term extensions ang tunay nilang kagustuhan at hindi lang economic provisions.
Tinututulan natin yung tinatawag na People's Initiative kasi deceptive yon. Pero kahit na yung ChaCha na ipapairal ng Congress, ng Senate, ayaw pa rin natin kasi ang tinututulan natin, ano ba yung agenda nila? At alam natin ang agenda nila is to prolong their term of office at magkakaroon ng economic changes na syempre, they will give more power to the foreigners. One of them is ownership of our land. My God, after 50 years, Pilipinas pa to, pero ang katabi ko Japan, ang katabi ko China. Ang ChaCha ngayon na pinapairal ngayong araw na to, para sa kapakanan ng mga politiko na gusto nilang they will prolong their term of office. Eh pareho rin yun nung si Marcos kasi si Marcos nanalo na nga sa 1965, nanalo na nga siya 1969, kaya dahil hindi siya makatakbo ulit sa 1973, kaya siya nag-martial law. At nung nagkaroon nga ng parliamentary, lalo nang naging 14 years yung kanyang term of office, naging 14 years dahil na martial law at saka doon nga sa ay bagong konstitusyon.
Bitbit rin nating panawagan yung pagpapatuloy ng usaping pangkapayapaan sa pagitan ng Government of the Republic of the Philippines pati ng National Democratic Front of the Philippines.
Yung inaasahang pakinabang ang mamamayan dun sa mga agreements na napirmahan na. Kung hindi yan i-honor ng Marcos government, then mawawala ng basis na makipagkasundo. Lalo lang gusto nila kung magkaroon ng peace negotiation, tungo na sa surrender at transformation ng CPP-NPA. So, malaking question na yun.
Kasabay rin nating bitbit yung panawagan ng agarang pagpapalaya sa mga bilanggong politikal, pati yung
Huwag tayong sumayaw ng ChaCha. Sumayaw tayo ng tango. Itanggol natin ang bayan at saligang batas.